Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayon. Ang panalangin natin ngayon ay para kay Birhen Maria. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal at paghingi ng kanyang patnubay at gabay sa ating araw-araw na buhay. O mahal na Birhen Maria, aming ina at tagapamagitan, kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong pagpapakumbaba. Sa gitna ng aming mga pagsubok at paghihirap, kayo po ang aming takbuhan. Birhen Maria, sa bawat araw na lumilipas, kami po ay patuloy na humihingi ng inyong patnubay. Patnubayan ninyo po kami sa tamang landas at ilayo sa kapahamakan. Naway ang inyong pagmamahal at malasakit ay maramdaman namin sa bawat hakbang na aming tinatahak. Sa aming mga pamilya, Birhen Maria, ipanalangin ninyo po kami. Naway maging buo at matatag ang aming samahan. Ang inyong pagmamahal na walang hanggan ay siyang magsilbing ilaw sa aming tahanan sa bawat oras ng pangangailangan. Kayo po ang aming tinatawag. Naway patuloy kayong magbantay at mag-alaga sa amin. Sa aming mga kaibigan, Birhen Maria, patnubayan ninyo po sila. Sa kanilang mga problema at pagsubok, naway maramdaman nila ang inyong presensya. Ipagkaloob ninyo po sa kanila ang lakas ng loob at tibay ng puso upang malampasan ang lahat ng kanilang pinagdadaanan. Sa aming mga gawain, Birhen Maria, bigyan ninyo po kami ng karunungan at kasipagan. Naway ang bawat kilos at desisyon namin ay naaayon sa kalooban ng Diyos. Ilayo ninyo po kami sa mga tukso at kapahamakan. Sa bawat hakbang na aming gagawin, naway kayo po ang aming maging gabay at inspirasyon. Sa aming mga pangarap, Birhen Maria, ipanalangin ho ninyo po kami. Naway ang aming mga adhikain at mithiin sa buhay ay maging totoo. Bigyan ninyo po kami ng lakas at tiyaga upang makamit ang aming mga pangarap. Patnubayan ninyo po kami sa bawat pagsubok na aming haharapin. Sa aming mga kalungkutan, Birhen Maria, kayo po ang aming kalakasan. Sa bawat luha na tumutulo, kayo po ang aming takbuhan. Naway ang inyong pagmamahal at malasakit ay siyang magbigay ng kaginhawahan sa aming puso. Ipagkaloob ninyo po sa amin ang kapayapaan at kaligayahan na nagmumula sa inyo.
O Birhen Maria, kami po ay nagdarasal na patuloy ninyo kaming bantayan at patnubayan. Sa bawat araw ng aming buhay, naway kayo po ang aming maging inspirasyon. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagpapasalamat at nagtitiwala. Sa aming mga kababayan, Birhen Maria, ipanalangin niyo po kami. Naway magkaisa kami sa pagmamahalan at pagtutulungan. Ang inyong halimbawa ng kabutihan at pagmamalasakit ay siyang magbigay ng inspirasyon sa aming lahat. Sa aming mga pinuno, Birhen Maria, patnubayan niyo po sila. Naway, ang kanilang mga desisyon ay naaayon sa kalooban ng Diyos. Bigyan ninyo po sila ng karunungan at tapang upang maglingkod ng tapat at makatarungan. O Birhen Maria, sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala. Naway, ang inyong pagmamahal at patnubay ay patuloy naming madama sa bawat araw ng aming buhay. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pag-alaga at pag-aaruga sa amin. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin kay Birhen Maria. Naway patuloy tayong gabayan at patnubayan ng ating mahal na ina sa ating araw-araw na buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.